Mga minamahal kong mga kababayan, mga Pasigueños, ito po ang alay ko sa inyo. Hahatiin po natin ang distrito upang magkakaroon ng dalawang representante sa Kongreso, dalawang maninilbihan na magiging resulta ng karagdagang pondo para sa Pasigueños. Lalo po nating pagagandahin ang Ilog Pasig upang maging destinasyon para sa turismo bilang isang makasaysayang ilog at upang mapanatili ang kalinisan nito. Susuportahan po natin ang programang pang-edukasyon na isinusulong ng administrasyon. Kaya magpasa po tayo ng batas o panukala para magkakaroon ng sariling universidad na kung tawagin ay Pasig State University o Universidad ng Pasig para sa libreng pag-aaral sa kolehiyo. Sisikapin ko po na maitaas ang antas ng ating mga bayaning guro sa elementarya at sekundarya at sisikapin ko rin po na magkakaroon po sila ng sariling tirahan. Baguhin, amendahan po natin ang Senior Citizens Act of R A number seven four three two as amended by R A number nine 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 four of two thousand ten upang magkakaroon po ng karagdagang probisyon na magbibigay kapangyarihan sa local government units o L G Us upang magbigay dagdag tulong sa ating mga nakakatanda. At ito pa, dadagdagan ko po ng tig-iisang libo bawat isang senior citizens ang pamaskong handog na binibigay ni Mayor Eusebio na dalawang libo. Aamendahan po natin ang Local Government Code upang magkakaroon po ng kasiguraduhan o life insurance ang ating mga kapitan ng barangay, barangay kagawad, barangay tanod, mga rescuers, mga empleyado sa bawat barangay, at iba pa. At mga benepisyo sa nakatapos ng kanilang termino o sa mga nagretiro. At para naman po sa magigiting nating drivers, ng bawat tuda, sisikapin ko po na magkakaroon po sila ng life insurance at tutulungan ko po sila na maging kooperatiba ang bawat tuda para dagdag hanap buhay nila. Ang kabataan ay humigit fifty porsyento o fifty percent sa ating populasyon. Kabataan din ang pag-asa ng bayan. Upang maging isa ang pagkalinga ng kabataan, magpasa po tayo ng batas o panukala upang magtatag ng isang panibagong departamento sa pamahalaan na kung tawagin ay Department of Youth o isang one-stop shop para po sa lahat ng usaping hinggil sa kabataan. Hindi fire truck, hindi ambulansya, hindi gusali at hindi N F A na bigas ang ihahatid natin sa bawat barangay. Kung hindi, programang pagsasanay sa mga manggagawa at programang pangkabuhayan tulad ng pagpamamahagi natin ng makina para sa panahi. Ipapamahagi po natin ang mga libreng gamot sa bawat barangay para sa maayos na alokasyon at mabilis na distribusyon at upang maalis na ang pagsolicit sa opisina ng kongresista.
Iiwasan ko po ang katagang now you see, now you don't o nawawala si Kong. Kaya gagawa po tayo ng isang programang Kumustahan sa Barangay. Isang dialogo, konsultasyon at kasiyahan, sayawan at kantahan para sa mas matibay, progresibo at masaya nating samahan. Kaya nasa barangay ninyo ako minimum of once a month upang makapiling ko kayo. Maaasahan po ninyo na ipagpatuloy ko po ang free legal assistance upang patuloy po nating maproteksyonan ang ating karapatang pantao. At ito pa po, pabahay sa mga walang tirahan. Duyan ng pag-ibig, pagmamahal at mga pangarap. At ito pa po, ulat sa kapitan ng barangay at barangay kagawad. Ang tawag dyan, State of the Barangay Address o SOBA. Ang ulat sa mayor, tawag dyan, State of the City Address o SOCA. Ito pa, ulat sa Pangulo, tawag dyan, State of the Nation Address o SONA. Dapat din, ang congressman ay mag-uulat para sa kanyang distrito. Mga kababayan, sa aking panahon, para sa maaninaw na pamamalakad o transparent governance, magkakaroon po tayo ng SODA o State of the District Address. At doon, ilalahad ko po ang aking programa at ang pinagkakagastusan ng ating pondo at ang lahat na ating nagawa. Yan po upang ating maibalik ang tiwala ng bawat Pasigueños. Wala nang iba pang pinakamagandang lugar para sa Pasigueños kung hindi ang Pasig City. Ang inyong tunay na kaibigan, Attorney Jun Salatandre po, para sa Kongreso, para sa serbisyong totoo at serbisyong mula sa puso. Mabuhay ang Pasigueños!